May dala po akong sako. Ayan. Tayo po ay mangunguha ng panggatong at saka pang niyog na panglangisin.
Ito lang mga patubuan. Ganito lang ang kukunin namin. Yan, ganun. <laughs> Baon pa din yan.
Ganito lang po ang aming kukunin, mga patubuan. At amin pong lalangisin iyan. Ah, patubuan kasi may tubo na. Okay.
Oo, tsaka mas madaming langis.
Ah, ganun yung bago.
<laughs>
<laughs> Ano din eh. Mukbang ka pa, sige. Yan po eh, napag, ano, napagugutoman na. <laughs> Isa din po ito, isa din po itong isa ah. Napagugutoman po yung mga iyan.
Wala kang utak.
Ano na iyan?
Tao po kasi. Eh, meron na mga nanliligaw sa'yo. Alam ni
So, ito na po yung gata na aming uh, nakuha kanina sa niyog na aming uh, kinayod. Atin na pong lalangisin. So, ito na po ang ating ano, nagmamanti-mantika na kahit papaano ay ano nito nakikita ng ano ah.
Guys, hindi na ilalasa yan.
Ayan.
So mga kabalat, malapit na po siyang maluto dahil brown-brown na yung ating latik. Ayan o. Brown-brown na siya. So medyo pa-brownin pa natin ng konti. Kanina-kanina pa kami dito halo ng halo. Ganito pala maglangis. Laging halo ng halo. Mga ilang oras na, isang oras at mahigit. Aba, nakakapagod din pala, hani. Okay. Pero masarap ang latik nito. Oh, nilagyan na ni mama ng asukal. So mga kabalat, ayan. Luto na po. Ganyan yung lutuhan. I-ano mo nga ulit. Pakita mo ulit. Yung, yung. Ano po kasi ito? Ito na po ang ating latik. Ayan. Ito na po yung mantika na nakuha namin doon sa niyog. Ay ito po pa, pa anuhin hani. Ating palalamigin bago ilagay sa bote.
Pinapapabdal ko pa nga.
Ma, sobra pa ito ha. So ito po ibebenta natin, one hundred pesos po ang kilo. So ito one hundred pesos po. Haluan, may galunggong, may tamban. Oo.